Hello mga guys! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ito na nga mga guys, at namasyal tayo sa Hualien Nanbin Park. Ito ay Chinese New Year. So matagal-tagal na ito guys na video. Ngayon ko lang naisipan i-upload kasi ngayon lang ako nagka-time guys. Ito na nga, papasok na tayo guys sa loob at napakaganda nga naman dito sa Nanbin Park. At napakarami ng tao. Ito yung Chinese New Year ng second day nila. Kasi yung first night nila is yung get together ng mga family. Kumbaga sabay-sabay silang kumain. Ngayon, ito yung second night na masyal sila dito sa Nanbin Park kasi may fireworks countdown din. So ayan, timing yung pagpunta ko kasi magpa-fireworks countdown din ang Chinese New Year nila. So saktong-sakto. Tara na, libutin natin mga guys. Ito na nga, ang ganda-ganda ng mga views. Kasi puro mga Christmas lights, mga pa-effect-effect sila, mga ilaw-ilaw. Diba may fountain-fountain pa. Eto na nga guys, ang inaabangan natin. Ang countdown ng fireworks nila for Chinese New Year. Sobrang ganda nito sa malapitan at nasakto yung pagpunta ko guys. Kasi hindi ko inaasahan or ini-expect na may countdown din pala sila for Chinese New Year. At ginaganap nila yon every second night ng Chinese New Year nila. And dito pala ginaganap sa Nanbin Park yung countdown ng fireworks nila. So dito pala nila ginaganap kasi last time nanood din ako ng countdown ng January firework countdown. Dito ko lang nalaman na dito pala ginaganap guys. So ayan, sobrang ganda. Ang dami kong mga nakitang Pinoy dyan kasi mga tourist siguro sila. Tapos mga Taiwanese talagang mga nanood din sila kasi nga second night yan guys ng Chinese New Year. Sobrang ganda as in sa malapitan. So ayan guys, enjoy enjoy lang sa panonood ng fireworks at nakakaaliw yung mga ilaw-ilaw guys, sobra. Sana makapasyal kayo dito, makita nyo ang kagandahan ng Hualien.
Bonggacious sa mga fireworks countdown nila dito guys. Talagang pinaghahandaan din nila. Sobrang gaganda at sobrang dami din ng mga inaano nilang fireworks. Saktong-sakto talaga yung pagpasyal ko dito guys kasi na timing, hindi ko alam na ganyan pala may countdown sila. Sobrang daming tao dyan guys nung nagpunta ako, sobra as in. Eto, patapos na nga yung fireworks countdown nila. So mag-iikot-ikot tayo dito guys after nito. And ipapasyal ko kayo, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Nanbin Park kapag mga ganitong okasyon. Pinaghahandaan talaga ng government ng Hualien. Ito na nga guys, oh. Sobrang gaganda ng mga lights effect nila guys. Pinaghandaan nilang mabuti. So, ano bang kakaiba dito? Charot! Siyempre, nakaka-enjoy bang tingnan, nakakaalis ng stress guys, di ba? So, yung paminsan-minsan kang mamasyal, lumabas para ma-relax-relax mo naman yung isipan mo. Kung stress sa trabaho, stress sa pamilya, ayan, enjoy-enjoy muna natin yung buhay-buhay natin. Lumabas tayo at mamasyal. Maghanap ng magandang view para makarelax man lang kahit isang araw, di ba guys? Sobrang ganda dito and sobrang dami ng tao. Nung time na nagpunta ako kasi second day lang ito ng Christmas, ay ng, I mean ng Chinese New Year. So, para sa kaalaman din po ng iba, ang Chinese New Year po ay umaabot ng halos isang linggo. Sobrang tagal ng Chinese New Year nila. Nakaka-enjoy guys, di ba? Ang gaganda ng mga ano nila, effect, effect, lights effect guys. Ayan, ikot-ikot ako dyan kasi nga nagandahan talaga ako sa view. Ito yung kalooban ng Nanbin Park. Madami nang nagbago. Hindi katulad dati, wala pa yung mga ganyan. Ngayon, ganyan na palang itsura sa loob. So, sa unahan lang yung may mga lights effect. Dito sa loob, wala na masyado. Talagang park na lang siya. Pero may mga nagpapaputok pa rin ng fireworks. Hindi pa rin tapos. Ang alam ko kasi may bumibili ng fireworks at sila yung magpapaputok. So, hindi na po ito yung countdown nila. Tapos na yun guys. Kasi may nagbebenta dyan sa loob ng mga fireworks. Tapos ikaw yung magsisindi. Ma-experience ba ganun. At saka ini-enjoy nila yung Chinese New Year. Siyempre New Year nila yan. Kaya enjoy, enjoy.
At ito na nga guys, malapit na akong umuwi. So pabalik na tayo kasi tapos na yung countdown and wala na masyadong view. Kaya uwian na. Thank you for watching.